Okay. Ito, ito, ito. Mga kabataang ito ay nagpupursiging magkaroon ng basketbolan dito sa purok na ito. Oh. Oh, sa mga gustong mag-sponsor diyan, oh. Mga kabataan dito sa tramong ito ay nagpupursiging magkaroon ng basketbolan. Oh. Oh. Oh, malalim na yata. Oh. Tatayo ng basketbolan din eh. Mas magaling ito kaysa dumayo kayo ng dumayo sa labasan. Maniwala kayo sa akin, hindi lang bata maglalaro diyan, pati matanda.
Ano naman yung plywood?
Gan, paits.
Walang yan, lalim na niyan. Ano gagawin ano nyo? Ano gagawin nyo? Poso Negro?
Yung pa nga ho.
Mataas. Babaw na maingay.
Gigi, kumain ka na kasi si Kuya. Kuya, ayaw pa kumain na.
Oh. Mga kabataang ito. Oh.
Kumain ka na.
Taas na inyong ring na yan.
Haba nga ho.
Oh, sa mga gustong mag-sponsor diyan, oh. Kailangan ng mga kabataan ito ng board. Bola. Diba? Oh, mas maganda ito kaysa kung ano-ano ginagawa ng mga kabataan. Diba? Kaysa malulong sa droga. Diba? Oh. Shout out po sa mga nanonood diyan, oh. Paki-flex po. Paki-share po itong live na ito. Dito po ito sa may Purok Uno, dito sa may tramo. Ang mga kabataan ay nagpupursige na magkaroon ng basketbolan. Dati naman ho may basketbolan diyan ay nasira lang yung poste, kaya ano, ngayon eh nagtatayo uli sila ng basketbolan. Ayun. Oh, sa mga gustong mag-sponsor diyan ng board, ng bola at saka ring. Yo. Konsyal Arnold. <laughs>
Kaya, merong vlog yan na, merong vlog.
Oh.
Lagay niyo sa board. Top cover.
Loko.
Sorry. Then, gagawin mo, Umay. Umay! Lalagay mo, cup cover. Dali.
Loko.
Sorry, ayaw pa.
Oh. Oh, no, Mart, di ka natuloy doon. Di ka natulong doon. Ba?
Coke daw, Coke. Oo na mga yan. Ay, naka-record lang.
Oo, ah.